Alam niyo po talagang tumakbo ako dito, sinabi sa akin, nalaman ko yung sunog sa inyo. So nung available na po yung mga kits namin, sabi ko kay Miss Louie Fe, kasi tatlo na po yung pintahan ko, pang-apat po kayo. Sabi ko, didiretso na ako dito galing sa Central, Pamplona Elementary School Central, para mabigay na po namin yung tulong namin sa inyo. Napakahirap po talaga masunugan, pero napakaswerte pa rin natin. Kasi alam ko po na buhay po lahat. Yun naman ang pinaka-importante. Meron nagkwento kanina, nalaplos yung likod. Yan, kaya ng gamot yan. Pero ang buhay talaga naka-importante. Safe po ang mga anak natin, safe ang pamilya natin. Nag-request po sa akin kanina, mamaya po dadating po yung gamot po namin na itutulong sa inyo, ha? Again, nandito po ako para ibigay yung relief packs natin. At asahan niyo naman po kung ano matutulong namin ni Mayora Ben sa inyo. Nandito naman kami palagi para tumulong. Ha? Talaga po gusto ko lang po magamit niyo po yung regalo namin para sa inyo. Salamat, maraming maraming salamat po.